Huwag mong pansinin ang naninira sa'yo. Basta't alam mo lang tamang ginagawa mo. Huwag mong isipin, huwag mong dibdibin.
Ako si Leticia de Vera at ito ang buhay ko.
Sino ba sila?
Hawak ko na ang mundong ibabaw. At wala na akong balak pang bitawan ito.
Leon? Leon!
Yes, darling.
Check this place. May nakita na ako for our family dinner later.
Mommy, Daddy, I ran out of makeup and skincare stuff na. I need to shopping na.
I already deposited your money in your bank account now.
Thank you, Daddy.
Yes, I'll be there. Ma, I have to go to work now.
Okay, bye.
Bye.
Take care.
Oh, anak! Don't forget the dinner later, okay?
I'm very busy for today, but I'll check my schedule.
Okay, bye. Take care.
Sa loob ng maraming taon, ang pamilyang De Vera ay nananatili sa tuktok. Isang imperyo ang tinayo. Imperyong itinayo sa tapang, ambisyon at walang kapantay na impluwensya. Ang kanilang kapangyarihan ay isang alamat, isang kwentong ikinakatakot ng lahat. Whoever said money can't buy happiness obviously doesn't know where to shop. Money makes the world go round, and she have it all in every currency. She is Margaret De Vera, and she can get whatever she wants.
In the eyes of many, he is a legend in the field of medicine. Intelligent, skilled, and unmatched. But behind his white uniform lies a secret untold. He is Dr. Adrian De Vera. He doesn't want to serve humanity at all. He just loves the art of medicine. Sa likod ng mga nakakasilaw na ilaw ng kayamanan ng mga De Vera, nagkukubli ang isang madilim na katotohanan. Tahimik ngunit matatag ang pamilyang Magbanua. Sa kabila ng kahirapan at kakulangan sa kapangyarihan, nananatili silang matatag. Isang pamilya na hinubog, hindi ng ginto at pilak, kundi ng pawis, luha at matinding pagsusumikap.
Good evening po, ma'am. Here is the menu.
Oh, I would like to order salmon and lasagna for three.
I want iced Americano and tiramisu cake.
How about you, Han?
It's up to you, darling. Just don't forget the wine.
Okay.
Okay, ma'am. Noted po.
Hi, Ma. Hi, Dad. Hi, Margaret.
Hi.
Oh, what for dinner?
I already ordered your favorite food, anak.
Really? Thank you, Ma.
So how's your work, anak?
You know what, Dad? I'm so exhausted today. Like, I need to rest now.
Hi, kawawa naman ang anak ko. You need to get some rest after this, okay?
Don't worry, kuya. Magmo-movie tayo mamaya.
Okay.
Ha? Lods, ikaw ano mo? Nakoy dala sudan pero gamay ra man eh. Magkasya ra man sa ato ah. Kung apangaan ang guro nato ni ma.
Nipalit mo na ni?
Wa pa jud kay kwarta ron ba?
Sige lang, sige lang. Kuha dito sila sa
Lods, tara mga ano ta.
Sige na, oh. Dito sa na lang tara naman ko.
Ma, naa ko'y ingon ma.
Unsa man?
Kanang kuan pa, natanggal dito sa scholarship ma kay tungod kay mabagsak na ko ang gusto nako sa subject.
Ha?
Pero ay kabala ka ma kay mangita lang kog pamaagi para makakuha og lain nga scholarship.
Dili ba ka maglisod ana? Unsa man nato na? Di
Sige lang, salig lang. Makuha lagi ka.
And
unsa lang, nagaskwela pa man ka. Ikaw po, nagaskwela pa man ka. Ay na lang. Ako ang bahala. Ako na lang ang bahala ko.
oh, nag-unsa ka ma? Unsay buhaton?
Sus, eh, daghag mga trabaho dira na pwede na makuha. Basta akong bahala. Basta pagtarong lang sa eskwela, mao lang na akong ginapangayo sa inyo.
Salamat ma.
Ano? Ay, stupid pa diay ko.
Unsa ni?
Hala, unsa ni? Si Don Leon ni naa sa picture? Nganong naa sila picture duha ni Mama? Ha? Si Don Leon ba kaha amo ang papa? Dili. Dili ni pwede.
Alina, adto na tayo mong amahan para makatabang ko siya sa imong pagpaskwela.
Ma, dili na to kailangan mo adto didto. Kaya na mo ni kuya na magtrabaho para matustusan ang mga gastos sa eskwelahan.
Karapatan man nimo na magkuhag sustento para sa iyaha. Ano magin-ana man ka? Alina!
Ma, paminaw! Dili na ko kaya na mo dawat og kwarta na gikan sa kumahan na wala may kabalo na amahan din na mo to kay wala siya sa among tapad duha ni kuya na nagdako me.
Nakaisa lang ni, please. Sabta ko na kay kabalo kailangan jud nimo ni para sa imong pagpaskwela.
Dili.
Please, kaisa lang ni na para sa imong pag-eskwela. Sabti ko kay kabalo kailangan jud kaayo nimo ni.
Ma, dili ko kabalo.
Alina!
Leon! Ma! Leon! Ma, tara na! Ma! Gawas dira!
Unta na dili lagi ko.
Unsa man pinisita? Kita ka sa asawa.
Nag-ingon ko sa imo, di ba? Kailangan niya tabang.
Pila ba yung kailangan? Pamana na sa problemon?
Ma!
Kinala ko na kay makita na sa asawa.
Leon!
Sino yan? Halika na. Sino yon?
Nagabaligya na sa ano, haging.
Halika nga dito, Rosita! Walang hiya ka talaga kabit ka! Ikaw, walang hiya! Hindi ko kasalanan kung mapatol sa akin ang papa mo! Ano ba?
Umalis na kayo dito. Umalis na kayo dito. Umalis na kayo dito.
Wala kang hiya! Wala kang hiya! Walang hiya ka talaga, kabit ka! Walang hiya ka talaga! Walang hiya ka!
Ano nangyari dito? Ah! Mga walang hiya kayo! Lumabas kayo dyan! No! Oh, dali natin sa hospital! No! Mama, lapit na!
Nurse, tulong!
Nurse, ako mama! Ma!
Nurse! Naunsa di na siya?
Nurse, na siya sakit, nurse!
Can you hear me, ma'am? Ma'am? Ma! Unsa man? Magpa-admit mo?
Oh, nurse! Oh, nurse! Kailangan na siya i-admit! Nurse, please!
Langga, need ra ba na mag down payment before
Unahin pa na ninyo! Unahin pa na ninyo! Nakabatyo na na ganin eh!
This is a private institution. So, kailangan...
Dok, wala pa may mga piso. Kita ninyo, ang mama nag-isod na.
Nurse, unsay nahitabo diri? Dok! Dok! Dok, please! Dok, i-admit ako mama, Dok! Please, Dok! No!
Ma!
Ma!
Okay, ginhawag lalom, ma'am. Inhale. Exhale. Dalo na lang sa siguro nato sa emergency.
Dok!
Wala pa ito.
Dalawa na to.
Okay po.
Mama, ha?
Ma!
Nurse, magtawag ang ubang nurse dito. Sige na, i-assist natin sila.
Okay, mag-call ko sa nurse station.
Sa pangalan sa pasyente dire.
Dok, kasi magbanwa ko.
Based sa among test, naa siya ay tuberculosis and severe pneumonia. The need nato siya i-therapy as early. But before that, need ninyo mag-down payment.
Dok, dili ba na pwede na sa after therapy na lang nabayaran ko?
Ay, wala ko'y pakialam, ana. Need ninyo magbayad kaya wala patakaran din sa hospital.
Dok, apil ako priority ninyo diri sa inyong hospital kay ang health. Ngano mas unahan pa pa ninyo ang kwarta?
Kay need mo na mo kwarta, so kung wala mo pambayad, panghawa mo diri.
Unsay klase ng ospital nito? Putang ina! Unahin ko ba ng pera niyo kaysa sa buhay ng pasyente niyo? Ha?
Kuya!
Nurse, please assist them.
Ma!
Ma! Ay, kabala ka Ma, makangita
Ma, tulog ako. Pangita na may trabaho, ma. Aba, ayaw lagi ka na mo, ma.
Ako payo, ma.
Ako ni bahala, ma.
Nurse, ako daw itong anak ni Rosita Magbanua. Magbayad kog down payment.
Pila man eh?
500, nurse.
<clears throat> Dawaton nako ni karon ha. Pero make sure na pagkahuman aning adlaw, mabaydan ninyo ang remaining ninyo na balance para sa down payment. Para makaproceed na ta sa therapy sa imong mama. Okay. Okay na dito imong mama.
Thank you, nurse.
Hello, Ma?
Yes, anak?
Ma, you won't believe what happened kanina. Kilala mo yung Magbanua family?
Ano? Bakit? Ano nangyari?
Yes, yung gagang kabit ni Daddy. Pinagwatan ako ng kamay ng anak niya. At pinahiya ako sa sariling hospital natin.
Walang hiya talaga yung pamilyang squatter na yan. Kahit kailan, hindi na talaga sila natuto. At yung si Rosita? Yung kabit ng daddy mo? Walang hiya talaga yan.
Ma, please do your fucking thing.
Okay, don't worry, anak. Mommy will take care of it.
Sige, bye.
Hi, madam.
Oh, nandito na ang pera at ang picture. Alam mo na ang gagawin mo.
Salamat po.
Akala nyo ba ang kapangyarihan ay nasa inyo? Sino ba kayo? Di naman kami nagkulang sa aming pag-unawa.
Nabuhay tayo sa sistema na ang hustisya ay para lang sa mayayaman. Isang lipunang pilit tayong hinuhubog kung saan ang kapangyarihan ay nasa itaas at ang karaniwang tao'y naiipit sa ilalim. Isang panawagan, isang pagmulat, ating baliktarin ang tatsulok na tulad ng dukha ay ilagay natin sa tuktok.
Kuya, doktor na ko. Hapit na makuha ang hustisya para sa imo. Ay kabalaka. Ako na bahala kay mama.
Anak, miss na kay ka namo. Kung makita lang nimo kung unsa ko ka-proud sa imong mama. Makuha na nato ang hustisya. Hapit na. Kung naa lang ka diri, kumpleto unta ta. Palangga kaayo ka namo.
Ang taong nagmamalaki at tumatapak sa kapwa ay ibinababa ng Maykapal. Habang tayo ay nabubuhay sa mundong ibabaw, matuto tayong maging magpakumbaba. Sapagkat ang mundo ay umiikot at ang karma hindi nagpapatawad. Mabuti man o masama, babalik sa iyo ang lahat ng iyong ginawa.
Nosi Balasi, sino ba sila? Nosi Balasi, sino ba sila?
Sa bawat sugat ng sistema, ito ang kanyang panata. Hustisya hindi lang para sa kanyang mahal, kundi para sa lahat ng matagal nang ipinagkaitang marinig. Dahil sa mundong bingi sa daing ng mahihirap, siya na ngayon ang alingawngaw.
Nosi Balasi, sino ba sila? Nosi Balasi, sino ba sila? Ituloy mo lang, gawin ang gusto mo. Walang mangyayari kung sila'y papansinin mo. Talagang ganyan.